Hi everyone! Welcome back to my channel. Today, isi-share ko sa inyo kung ano ang magiging resulta ng sasaingin natin sa araw na ito. Pero bago yan, shoutout muna tayo kay Sir Alvin Gabrido. Ang sabi niya, wow, ang ganda niyo magpaliwanag. Pa-shoutout if mapansin. Nagbabalak din po ako magpares, di pa alam kung paano magsimula or first move. Maraming nag-comment na kailangan daw hugasan ang bigas kahit gaano karami ito. Tingnan natin kung ano ang maging resulta nito. So dito sa malaking kaldero, nagsimula na kaming igisa itong bawang. Igigisa lang natin ito sa mantika hanggang sa maging golden brown ang kulay nito. Kalahating litro ng mantika ang ginamit dito at 1/4 kilo ng bawang. Over high heat ay iginigisa nga lang itong bawang hanggang sa mag golden brown ang kulay nito. Once okay na, pwede na itong ilagay ang hiniwang chorizo de Macau para mag-infuse ang aroma nito. Next, isinunod na nga itong lagyan ng isang container na tubig para ito sa 14 kilos na bigas na sasaingin natin at ang bigas na gamit namin ay wagwag. Pakukuluin natin itong tubig pero lagyan din natin ito ng mga pampalasa katulad nitong isang takal ng asin at dalawang pack ng seasoning na ito. Once na ilagay na nga ito, ay takpan lang natin itong kaldero para mas mabilis kumulo. Approximate 10 to 15 minutes bago kumulo ito. Nilagyan nga pala muna ito ng pampakulay at ang gamit dito ay atsuete seeds. Mabilis kasi maghiwalay ang kulay nito once na sa mainit na tubig ito sinasawsaw. Pagkatapos nga nito ay hinugasan nga muna namin itong bigas dahil ito ang request ng mga viewer. Dahil nga daw sa piyestahan ay kahit gaano kadaming bigas ay hinuhugasan talaga ito. Kaya huhugasan na lang natin itong bigas bago ito saingin. Marami bang nadudumihan sa hindi paghugas ng bigas once sinaing ito? Bakit may mga resepeng ginagamitan ng hinugas na bigas kung madumi ito? Katulad ng binurong mustasa. Anyway guys, pagkatapos hugasan ay inilagay na nga ito sa kumukulong tubig. At tinakpan nito over high heat. Hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa maluto. Approximate 45 minutes up to 1 hour. Bantayan nyo lang na umusok itong takip ng kaldero at tingnan. Once natuyo na ito, wala nang tubig ito sa taas, kailangan na natin itong paininin. Takpan muna natin ito ulit at lulutuin over low heat. Paininin lang natin ito ng 10 to 15 minutes or hanggang sa maluto itong kanin. Habang nagpapainin ay tumatanggap or nagre-receive ng mga supply para sa araw na ito. At finally, luto na itong ating kanin. So okay naman ito sa taas guys, ano? Kung pansinin nyo, hindi naman siya ganun kabasa.
Para lang tayo nagsaing sa bahay, yung saktong saing lang, hindi siya basa at hindi naman siya ganun katuyo kagaya ng parang sinangag. Kaya perfect pa rin naman ito sa pares. Luto na nga itong kanin at 5 a.m. At isinunod naman naming lutuin ang dalawang kalderong pampares. Ay wait, hindi muna ako kasama sa pagluluto dahil uuwi nga pala ako ng bahay. Bumalik nga ako bago mag alas 12 ng tanghali. Padami na kasi ang tao kaya kailangan na nila ng kaagapay dito. Kung naalala nyo, napalipat kami dito sa medyo looban dahil nag-clearing kami sa labasan. So ang mga nakakaalam lang ang nakakarating dito para kumain. Pagkalagpas nga ng alas 12 ng tanghali, konti na lang itong isinuserve namin, marami na itong kulang. At hindi na kami nagluluto para sa third batch kasi masyado nang madalang ang tao na kumakain dito pagdating ng hapon. Ito nga ang pinakailalim ng ating sinaing kaninang umaga. Napatungan na nga ito ng bagong sinaing ngayong tanghali. Sa bahay na kasi kami nagsasaing ng second batch para sa tanghali. Pero teka, halukayin natin ang natirang kanin kanina na sinaing nating umaga. Naalala nyo, hinugasan natin ang bigas bago ito sinaing. Sa ilalim pala ng sinaing nating iyon ay basa ang resulta ng kanin. Kung mapansin nyo, ang sinandok ko ay malata na ang kanin. Uulitin ko itong resulta ng sinaing natin kaninang umaga na hinugasan natin ang bigas. Hindi na malasinangag itong resulta ng kanin na sinaing natin. Ang layo na ng texture niya, 'di ba, sa bagong saing na pinatong dito. Kung napansin nyo, ang nasa taas ay malasinangag at masarap itong kainin. Kaya laging napapa-extra rice ang mga kumakain dito. Siguro nakikita nyo na ang difference once na hinugasan ng bigas bago ito saingin. Sa ngayon, kayo nang bahalang mag-decide kung huhugasan nyo ba ang bigas or hindi. Kaya hanggang dito na lang. Thank you for watching. See you next time. Bye!